Ito guys, dito ulit kami sa Magdalene. Tapusin na namin to, pitong piraso. Pero yung tatlo nalinis na nila kanina umaga. Dahil kami, galing kami nung ano, may ginawa rin kami. So tapusin lang namin tong apat. 216, ito yung 216. Ayan. Ito na lang lilinisin namin. Tsaka 224, 202, tsaka 220. Yun na lang ang natitira. Ito guys, linisin namin, oh. Pinagana ko muna. Ayan, yung outdoor niya, gumagana na. Ito naman yung indoor. So, ayan. Okay, linisin ko lang to. So, ito guys, oh, madumi din. Lahat ng aircon na dito talaga madumi na. Dahil parang tuloy-tuloy halos gumagana to. Maraming customer. So, last na tong pitong piraso na to, pero apat na lang yung natira namin tirahin kasi yung tatlo natapos na nila kaninang umaga. So, ito na lang na limang, apat na piraso na lang. So, ayan, ito na lang lilinisin naman namin. Tapos na to, tinesting ko na. Oo. Dulo na tayo.
Naiwan naman ang hagdanan nila dito.
Dali na natin. So ayan guys, okay na to, gumana na. So tatlo na lang lilinisin namin ngayong araw na to. Last na to. Last na yung tatlo. <clears throat> Natapos na namin lahat yung mga aircon dito. So balikan naman to after 3 months naman. 3 months ulit maglilinis. So ito guys, 202. So ito na lang linisin namin.
202. Ito guys, halos lahat nalinis namin to. So tatlong unit, tatlong kwarto na lang lilinisin namin. Ito, tapos na tong mga to. Ito na lang yung natitira, tatlong ano na lang. Ito yung lilinisin namin ngayon, 202. Lagay ko lang tong yun. So ayan. Testing ko lang muna. Ayan. Grabe dumi nito guys, oh, yung 202. Room 202, ang daming dumi oh. Grabe. Kulay itim yung tubig. So guys, oh, grabe yung dumi nito oh. Grabe dumi nasa loob niya, oh. Yan oh, lumalabas oh. Oh. Ito yung room 202. Sobrang dumi niya, yan oh. Yan oh, dami naglalaglagan oh. Oh, grabe yung dumi sa loob. Ayan oh. Hindi naubos. Ba, malakas yung drain agos dyan? Ayun oh, sa ilalim ng mesa. Malakas? Guys, yung ano, 220, ay 202, room 202, tapos na. Ayan, okay na yan. Ang dumi rin ito. So ayan, 202, tapos na yan. Yan, lipat naman kami. So ayan, dito na kami guys, 220, ito. So ito na, last two. Pangalawa na lang tong kwartong lilinisin namin. Tapos na lahat.
Dalawa pa lang.
Ito guys, pang last two na lang namin lilinisin. Huling dalawang aircon na lang to, pang huling dalawa. Ayan, yung outdoor niya, tsaka indoor. Ito. So ayan. Ito, sobra din ang dumi nito guys, oh. Grabe din to. Guys, tapos na to, oh. Tapos na tong 220. Doon naman kami sa last 224. So ito na yung pang last namin na room na lilinisin yung aircon. Yun.
So ayan. So ito na guys yung 224 last na namin lilinisin ngayong araw na to. Pampito. So ayan guys, ito na yung last 224. Pampito na namin to. So ito na lang para makapagpahinga na kami, tapusin na namin to. Ito na guys yung pang last namin na lilinisin. Last na kwarto na lang to, yun. Sobrang dumi oh. Napakarumi. Ayan yung outdoor niya oh. Ayan oh, dumi. Kulay itim yung lumalabas na drain. Grabe. So ayan guys, okay na to. Tapos na oh. Ay, thank you Lord. Tapos na namin. 7 piraso. Ayan, last na to. Ito na yung pinaka-last lahat ng kwarto na tapos na namin linisan. So ayan, tapos na. Okay na to. Room 224 yung last namin nilinis. Ito na. Ayan. Thank you Lord. Okay, bye.